Hi guys! Welcome back to my channel, Aileen Dela Cruz Vlog. For today's video, samahan niyo po ako na bisitahin ang bahay ng ate ko sa bundok. Isa po ito sa rest house ng ate ko. Gabi po ito, so kinda scary, pero may event po kasi or may okasyon kaya kami nagpunta rito. Samahan niyo po ako, okay? Papakita ko po yung pagbaba dun sa may bundok hanggang dun sa bahay ng ate ko, okay? Stay tuned with me. Thank you so much.
Yan na po yung bahay ng ate ko. Pasok na yung pamangkin ko, yung anak ko. Yung dalawa. Tapos ba? Lakad na ako pababa. Saan pa tama? Padaos-dos yung daan. Hmm. Uy, nalagyan na ni ate ng bakal to ah. Pagitan. Kakahingal. Wow, nalagyan ng hagdanan. Ito. Ay, sila nakagaling. Birthday kasi ng pamangkin ko, asawa ng pamangkin ko. So, dito kami mag-overnight sa rest house. Hmm? Ba't di pa tapos yung bahay ko dun? <laughs> Yung, yung sa harap.
Ito na nga po guys, papasok na tayo sa loob ng bahay. Uh, ibahin ko lang yung background ng music kasi uh, may, may kanta or may song na currently playing. Uh, makaka-copyright po ako. So, ipa-voice over ko na lang to. Ayan, pagpasok sa loob ng bahay, may sala. Yung nanay ko, yung apo ko, yung pamangkin ko, nandyan. Tapos nanonood sila ng T V. Ayan. So, is, ayan, oh, yung analog T V. Tapos yan sa may kusina. Luluto ng birthday celebrant.
Ay, karaming papaya. Maraming papaya. Richard. Ay, kaganda pala rito, Nete. Nate. Buti na paayos. Oo nga, dun ko, ala kasing exhaust fan, Nete. Palalabasin niya yung singaw. Yung kagaya nung binigay ko kila Mokmok. Ah, C R na eh. Yun dapat eh. Okay na yun. Happy birthday, Jo.
Ngayon tayo, hindi na tayo mahirapan matulog.
Ah, di ka na natatakot kasi yan. Eh, yung tukote. Uy, ganda naman siya. Oh, ay, kaganda lang tiles. Ba't pala ganito yung tiles ko na nilagay sa light? Tabakbak ko yata yung tiles ko eh.
Paganda naman.
Ay, alisin ko nga yung ilaw. Pag tumulong. Oo, nilagyan pala raw ng ganyan. Ah, may exhaust fan siya dito. Ito yung bed. Ah, nga po pala, open po. Open ito for staycation. Like, gusto mag-overnight, family kayo. Ganun siya kaluwag.
Uy, malamig dito ah.